Yeah, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Maynila mga paps. <laughs> Oh, ito na naman, nangangarap na naman tayo makasakay. So sana matuloy na tayo mga paps. Nasa SM, ano tayo? SM Manila. <laughs> Mga galaan ng atleta nun. SM Manila. Alright. Yung nasa SM ka tapos yung mga pormahan mo ganito lang. Okay ka lang. <laughs> Pang construction. <laughs> Pang construction yung mga pormahan natin mga paps. <laughs> Woo! Sana all pang construction. <laughs> Di ba? <laughs> Eh ano ngayon, di ba? Makakabili rin tayo. So ito na tayo mga paps. Oops. Let's do this. So ayun mga paps, nakuha na natin yung pangmalakasan. <laughs> Oh, ito na. Uwi na tayo mga paps. Alright! Let's go! Nalalaglag yung pantalon ko. Sana oh. Gaganda ng mga chicks dito oh. <laughs> Ayun na, nalalaglag yung pantalon ko. Hirap talaga pag mahirap eh. Hi sir.
Pabisita, kuya.
Po?
Baka manalo mo. Wait lang.
Ano ba yan? Gagawin natin dyan sir?
Receive mo lang dito. Ulit mo doon kay Daniel.
Di, wala po.
Libre lang yan.
Di, wala. Ito, kunin niyo na po.
Dito nga, ulit mo. Walang mabayad yan.
Wala patay. Ano bang gagawin? Ako iniisip. <laughs> Dinadagit tayo mga kaibigan, no?
Baka manalo ka ng 150K.
Ano 150K?
Libre lang naman yan. May asawa ka na?
150K daw mga ano, di ba?
Ilocano ba? Ilocano?
Ilocano.
Kung sa kakabsat? Tarlac? Isabela.
Taga Ilocos.
Ay, Ilocos, Santa Maria ka pa.
Ano bang gagawin dito?
Ilapan mo lang, kabsat, baka manalo ka ng 150K, kabsat. Libre lang yan, oy. Pag manalo ka, kabsat, interviewin ka ni Tito Boy Abunda, ha?
Sana all interviewin tayo mga.
Nagda-drugs ka pala. Asawa ka na?
2956. Meron ako. 2956. 924 8351.
Ilan anak mo?
3 6 9 9.
Ilan na anak mo, Kapsat?
Ha?
Ilan na anak mo?
Apat.
Grabe ka talaga.
Naman tayo kasipag eh. <laughs>
Mas kung gwapo mo na dito. Nagba-vlogs ka ba?
Tapos, search nila sa TikTok.
Patingin ako ng valid ID mo, Kapsat. Ano yan?
Ayan.
Card?
Wala akong credit card.
ATM.
Mahirap lang ako.
Anong bangko ang gamit mo?
Wala akong ATM. Mahirap lang ako. Oo nga, hindi.
Kailan ka naka-uwi?
Kahit ATM, wala.
Kailan ka nakasakay?
Ha? Wala pa. Hindi ba? Sakay pa lang.
Sa island, kanino?
Sakay pa lang. <laughs>
Follow mo dito, Kapsat.
So, sakay pa lang. So, yun, ihulog na natin mga paps.
Vlogger ka talaga.
Wala naman, mananalo tayo ng 150,000, di ba? Interview na tayo ni Sir Boy Abunda. Shout out sa inyo mga sir. <laughs> Alright. <laughs> Tangina, nanalaglag yung pantalon ko talaga. No? Hirap talaga pag mahirap eh, no? <laughs> Hirap talaga pag taga-bundok eh, no? Nalalaglag yung pantalon ko eh. Di bale na, gwapo naman ako eh. <laughs> Ito na yung panlaban natin mga idol. Yung kagapuhan na lang natin. Kahit pangit naman tayo. <laughs> Sana all. So, ayun nga no mga paa. <laughs> Nandito na tayo sa ground floor. Ito ba yan? So, ayun nga no mga tropa, uwi na tayo. Dahil natapos na natin ang ating pakay dito sa SM Manila. At magsisimula na tayo sa panibagong buhay, no? Nalalaglag talaga yung pantalon. Hayop na. <laughs> Problema itong pantalon ko, nalalaglag mga idol. <laughs> Hayop na yan. Nawawala pa rin ako dito sa Maynila mga lodi. Akala ko sa taas na to, hindi. Nasa baba pa pala tayo, nasa ground floor tayo mga idol. So ayan nga ano, palabas na tayo ng SM Manila. Parang ang gwapo ko ngayon ah. <laughs> Iba talaga pag alagang ano eh, champion bar eh, no? Alright, let's go. So, yung motor natin nandito sa gilid mga paps. Ayan. Takot kayo dyan, oh, may shotgun yan. Pantira ng usa yun. Nakalong barrel yun, oh. <laughs> Ah, ramdam na ramdam ko yung init, mga kaibigan! <laughs> Ayan, lakas ng pulso, titirahin ka dyan. Kaya shotgunin ka yan sa manang tingin ni ate, oh. <laughs> So, yun nga na mga kaibigan, hanggang dito na lang, no? Shoutout sa inyong lahat, no? Maraming salamat. So, magdadrive na tayo ng motor. Pabalik na tayo ng Banawe Street, Quezon City, mga lodi. Alright. Matawid na tayo. Ano, nalalaglag yung pantalon ko talaga. Hype na pantalon to. Patunayan lang talaga na pumayat ako mga lodi. Ano pala yung motor ko? Gagi. Oops! <laughs> Okay. Uwi na tayo. Let's do this. Hanggang dito na lang mga paps.